Sa wakas, ibinunyag ng Rusya ang tunay nilang layunin sa negosasyon kay Donald Trump at ang umano'y pagwawakas ng digmaan nila laban sa Ukraine. Nagbigay ng ultimatum si Sergei Lavrov, pinuno ng Russian Foreign Ministry. Sabi niya, ang pagtalakay ng mga garantiya sa seguridad para sa Ukraine nang hindi kasama ang mga Ruso ay isang utopia. Ang mga tagagarantiya ng seguridad sa Ukraine ay dapat ang mga permanenteng miyembro ng United Nations Security Council, kabilang ang Russia at China. Ang pinakamahusay na modelo para sa mga garantiya ng seguridad ay ang Istanbul na pag-uusap noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. At dito, dapat nating ipaalala na dahil sa ganitong Istanbul na format noon, kaya nabigo ang mga pag-uusap. Doon mismo, dahil dito, lahat ay nagkawatak-watak dahil sa hinihingi ng Rusya na maging garantor siya ng seguridad ng Ukraine, kahit na ang Rusya mismo ang umatake sa atin. At huwag ninyong kalimutan, malinaw na sinabi ngayon ni Lavrov na dapat magkaroon ng karapatang magveto ang Moscow sa pagpapatupad ng mga garantiya ng seguridad na ito. Doon nakatago ang patibong. Ngayon, tatalakayin natin ito ng detalyado, pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like, mag-iwan ng kahit anong komento, at siguraduhin mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa video description. Doon kami naglalathala ng balita agad kapag may bagong dumating. Kaya, malinaw na ipinakita ng mga Ruso ngayon na, sa totoo lang, sinubukan nilang lokohin ang kampo ng Amerikano ni Pangulong Donald Trump. Kung paikliin ko, ganito ang masasabi ko. Nang pumunta si Steve Witkoff sa Moscow noong simula ng buwang ito, niloko siya doon ni Putin at sinabi na pumapayag daw sila na mabigyan ng tunay na mga garantiya sa seguridad ang Ukraine. At si Steve Witkoff, na hindi naman naiintindihan kung tungkol saan ang usapan, ay agad na lumipad pabalik sa Washington at sinabi kay Donald Trump na, pakinggan mo, Donald Trump, pumapayag talaga si Putin sa mga garantiya sa seguridad at handa pa ngang itigil ang digmaan. Si Donald Trump, na hindi rin alam kung tungkol saan ang usapan, ay inimbitahan si Putin sa Alaska, tapos inimbitahan din ang mga Europeo kasama si Zelensky sa Washington at sinabi, pakinggan ninyo, hindi tutol si Putin na mabigyan ng mga garantiya sa seguridad ang Ukraine. Ang problema ay hindi naiintindihan ng mga Amerikano kung anong seguridad ang tinutukoy ni Putin kapag sinasabi niyang papayag siya. Ngayon, malinaw na sinabi ni Lavrov na niloloko lang nila ang Amerikanong presidente. Ano ang sinabi ng pinuno ng Ministry ng Ugnayang Panlabas ng Rusya? Direkta at seryosong tinalakay ito ni V. Serios. Ang pag-usap sa seguridad na hindi kasama ang Federasyon ng Rusya ay imposible at hindi magtatagumpay. At isa pa, ang mga tagagarantiya ay dapat maging mga permanenteng miyembro ng United Nations Security Council, kabilang ang Rusya at China.
Ibig sabihin, sinasabi ni Lavrov na, sige, payag na, hayaan na, Britanya, Estados Unidos, Pransya, Rusya at Tsina. Magkakasama silang lahat sa United Nations Security Council. Kami ang magbibigay ng garantiya na ang Rusya bilang isa sa mga tagapag-garantiya ng seguridad, tiyak ay hindi na muling aatake sa Ukraine. Kung isasalin sa simpleng salita, gusto ng Moscow, alam mo, makuha sa kanilang mga kamay ang switch o kontrol para buksan at patayin ang mga garantiya ng seguridad ng Ukraine. At dito tayo napupunta sa mahalagang punto tungkol sa Istanbul negotiations noong dalawang libo at dalawampu't dalawa at sa proyekto ng mga kasunduan sa Istanbul. Paalala ko lang, hinihiling ng Rusya na bawasan ang sandatahang lakas ng Ukraine, kilalanin ang mga sinakop na teritoryo bilang pag-aari ng Rusya, kilalanin ang status ng wikang Ruso bilang pangalawang opisyal na wika, protektahan ang Russian Orthodox Church at iba pa, at iba pa, at iba pa. Pagbabawal sa nasyonalistikong grupo at lahat ng kalokohan tungkol sa denazification at demilitarization. Pero hindi pa talaga iyon ang mahalaga. Ang totoo niyan, sa proyekto ng Istanbul Agreements, hinihingi ng Rusya na ang tulong sa Ukraine, anumang garantiya ng seguridad para sa Ukraine sa oras ng bagong agresyon, ay maibibigay lamang kung papayagan ng lahat ng miyembro ng United Nations Security Council. Ibig sabihin, de facto, kasali naman ang Rusya sa United Nations Security Council. At hinihingi ng Rusya na magkaroon siya ng karapatang magveto sa anumang tulong militar sa Ukraine, sa pagbibigay ng mga garantiya ng seguridad at sa pagpapatupad ng mga garantiya ng seguridad na ito. At ito mismo, itong puntong ito ang siyang nagpahinto sa anumang negosasyon noong dalawang libo at dalawampu't isa. Ngayon din, ayon kay Lavrov, sa pamamagitan ng kanyang pahayag, sinasabi ng Moscow na dapat pag-usapan ang mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine batay sa kasunduan sa Istanbul. Parang hindi nagsisinungaling ang Kremlin, sabi ni Putin, hindi ako tutol. Makinig kayo, susuportahan namin ang mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine, pero kung may veto power ang Moscow sa pagpapatupad nito. Ibig sabihin, kung isasalin sa napakasimpleng salita, ang hinihingi ngayon ng Moscow ay ganito. Tara, ilagay natin sa kasulatan ang anumang mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine. Gusto nyo ba ng tropa ng Europa sa Ukraine? Oh, sige lang. Gusto nyo bang makakuha ang Ukraine ng mas maraming panlaban sa himpapawid? Walang problema. Gusto nyo bang makakuha ang Ukraine ng mga long-range na missile? Talagang walang problema. Pero kung may panibagong agresyon laban sa Rusya, hindi kami tutol, hindi kami tutol, ayos lang. Pero dapat may hawak na opsyon ang Moscow para i-block ang mga pampublikong garantiya ng seguridad na ito. Ibig sabihin, sa loob ng United Nations Security Council, halimbawa, kung may bagong agresyon, lalabas ang Rusya, sasabihin nilang tutol sila. Wala nang makukuha ang Ukraine. At sa oras na yon, muling aatakehin kami ng Rusya. Ito ang hinihingi ngayon ng Rusya at si Putin, parang hindi naman nagsisinungaling. Sinasabi niyang pumapayag siya sa ganitong mga garantiya ng seguridad.
Nakaposisyon ang Europa at sinasabing ang negosasyon ay pagkakataon para ilantad ang gawain ng Rusya. At kung mabigo ang mga negosasyon, handa ang Europa na higpitan pa ang mga parusa at itala na hindi kapayapaan ang gusto ng Moscow, kundi ang pagsuko lang ng Ukraine. Hindi ito pesimismo para lang sa pesimismo, kundi isang pagtatangkang gawing pampulitikang kahinaan ng Kremlin ang mga maling hakbang nito. At ipakita rin kay Trump na niloloko lang siya. Higit pa dyan, mas malakas magsalita ang ekonomiya ng digmaan kaysa sa mga slogan dito. Ayon sa Reuters, hindi balak ng Rusya bawasan ang gastusin sa militar sa dalawang libo at dalawampu't anim. At ang komprontasyon ayon sa kanila ay mananatili, hindi na babalik sa antas bago ang digmaan. Magbibigay ako ng C P mula sa isang source sa Kremlin. Kahit na may tigil putukan, kailangan pa rin gumawa ng mga bala at drone. Ito, gaya ng naiintindihan ninyo, ay wika ng matagalang digmaan. Ano ang ibig sabihin nito? Ano ang para sa garantiya? Kung papayagan ng veto, ibig bang sabihin may karapatang veto ang Rusya? Sa susunod na pag-atake, maaaring mabitin ang tulong para sa Kyiv. Kaya naman ang mga kaalyado ay bumubuo ng sistemang automatiko. Sa mga paglabag, automatikong magsisimula ang supply ng P V O, mga bala at parusa. Hindi na kailangan ng pagpayag ng agresor. Ito ang napakahalaga. Ito ang pangunahing punto ng pagtatalong ito. Ang sabayang galaw ng Moscow ay nakasalalay sa pagsasabi ng Moscow na hindi lang sila ang mahalaga, kundi pati ang Tsina. At hinihiling ng Moscow na makibahagi ang Tsina sa mga garantiya ng seguridad. Hindi ito tungkol sa Tsina bilang garantiya, kundi sa paggamit sa Tsina bilang panakip kung sakaling kasama ang Beijing. Ang anumang matigas at automatikong reaksyon ng kanluran ay aakalain bilang pag-atake sa tagagarantiya na nagiging patibong sa politika. Tinukoy ni Putin ang Tsina bilang isa sa pangunahing potensyal na tagagarantiya. At kung ang pag-atake sa Rusya ay tila lohikal, pero sa Tsina parang hindi naman direkta. Alam nating tinutulungan ng Tsina ang Rusya, pero kung ganoon, damay din ang Tsina. At gusto ng mga Ruso na mapasama ang Tsino sa mga garantiya. Paano tumugon ang kanluran dito? Sabi ng mga Europeo, handa silang magpadala ng peacekeeping forces at military contingents, habang ang Estados Unidos ang bahala sa air defense. Ang ganitong setup ay hindi nagbibigay dahilan sa Kremlin para sabihing sumasali ang NATO sa digmaan, pero kasabay nito si A. Ginagawang pisikal na presensya ang mga papel na garantiya na ito. Kailangan din nating maintindihan na hindi talaga balak ng Rusya itigil ang digmaan. Ngayon, apatnapung porsyento ng pambansang budget ng Rusya ay napupunta sa mga puwersang panseguridad. Rekord ang paglago ng industriya ng depensa mula pa noong Unyong Sobyet. Hindi lang ito background, ito ang tunay na esensya. Hindi pwedeng sabay na maghanda para sa kapayapaan at maglaan ng pondo para sa pagtaas ng gastusin sa digmaan.
Maliban kung kapayapaan ay gusto mo lang bilang pahinga, doon lumalabas totoong motibo. Ang konklusyon, hindi lang basta gusto ng Moskva ng mga garantiya, gusto nitong makuha ang kontrol sa mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine. Habang naririnig pa sa teksto ang utopia na wala ang Rusya, dapat gawing batayan ang mga kasunduan sa Istanbul. Mas malaking badyet sa baril, hindi para sa kapayapaan kundi para sa pansamantalang tigil putukan. At dito rin, o gagana ba ang automatikong mekanismo ng seguridad na kasalukuyang binubuo? Mauuwi na naman ba lahat sa veto ng Rusya? Kaya dito muna ako maglalagay ng ellipsis. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang, ingat kayo. Paalam!